Paglusob ng mga Ukrainians sa Russia. Balitang ikinagulat ng marami dahil sa kauna-unahang pagkakataon, pinasok ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Kaganapang nangyari lamang noong World War Two. Ilang brigada ang sumalakay sa mga tatlumpung barangay ng Kursk, labing isang battle tanks, dalawampung armored vehicles, dangdaang kasundaluhan. Libo-libong mamamayan ang lumikas dahil sa napipintong labanan. Subalit kakayanin ba nito ang buong militar ng Russia? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may malaking plano ang Ukraine na hindi inaasahan ng marami at maaaring magpataob sa katayuan ng giyera. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa simula, ang plano ni Putin ay talunin ang puwersa ng Ukraine sa loob lamang ng ilang linggo. Ito ang naganap sa Georgia noong taong two thousand eight at sa Crimea taong two thousand fourteen. Kaya hindi inakala ng marami na tatagal ang labanan sa Ukraine. Sa makatuwid, twenty twenty-four, pumasok na ng ikatlong taon ng madugong digmaan at posibleng tumagal pa kung walang peace talks na magaganap. Nawasak ang malalaking bayan sa Ukraine sa pagbomba. Tila hindi na mamukhaan ang mga lungsod na ngayon ay abo at gumuhong gusali na lang ang natitira. Libo-libo ang namatay at milyon ang nawalan ng tahanan. Ilang beses nang gumanti ang Ukraine sa loob rin ng Russia gamit ay mga rocket at kamikaze drones. Pero ang naganap kamakailan lang ay kakaiba. Ilang beses nang pinag-usapan ng kanluran ng peace talks, pero may ilang pagkakataon na hindi pumayag ang Ukraine sa mga kondisyon ni Putin. Katulad ng pagsuko nito sa malaking parte ng bansa kasama ang rehiyon ng Donetsk. Subalit nagbalak muli ng isa pang peace talk sa buwan ng Nobyembre at umaasa ang marami na dito na matitigil ang putukan.
Sa buwan ding iyong magaganap ang eleksyon sa Amerika at ipinangako ni Donald Trump na kung siya ay magiging presidenteng muli, paghaharapin nito ang dalawa. At kung hindi papayag ang Ukraine sa usapan, ititigil ni Trump ang suporta sa kanila. Nakita pa nga sa balita ang pagsang-ayon ni Putin sa planong ito ni Trump. Siyempre, liyamado siya kung hihinto ang gera. Sa lagay na ito, nabahala ang mga Ukrainians sa darating na peace talks. Dahil kung matitigil ang digmaan, mawawala sa kanila ang malaking parte ng bansa, ang rehiyong Donetsk na kontrolado na ng Russia. Habang abala ang dalawa sa labanan sa kanang bahagi ng Ukraine, may nangyayari naman sa probinsya ng Sumy. Ito ang malawak na lugar malapit sa border ng Kursk sa Russia. Ilang araw nang napapansin ng mga taga roon ang mga armored vehicles, mga tangke ng kanilang militar na rumaragasa sa kahabaan ng R twenty highway. Hindi ito gaano pinagtuunan ng pansin dahil ilang beses nang nagbanta ang mga Ruso sa lugar. Marahil, ito ay upang depensahan ang syudad. Iyon ang sabi nila. Parang kakaiba ang pagdagsa ng kasundaluhan sa Sumy, isang mechanized brigade na may mga labing isang tangke, mga dalawampung armored vehicles at daang-daang sundalo ang nagdatingan. Ito ay sa gitna ng mabigat na labanan sa Donetsk at malaking sunog sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, kung saan nagsisisihan ang magkatunggali. Tila mas may importanteng nagaganap doon. Kaya hindi rin daw alam ng kanluran kung bakit napakarami ng ipinadadalang sundalo pandepensa sa border malapit sa Kursk. Wala ring matagpo ang upload sa social media ng mga Ukrainians kung ano ang ginagawa nila doon. Yung mga pro-Ukrainian bloggers ay tahimik din. Yun pala, ang pagdagsa ng mga sundalo ay hindi pangdepensa.
So we are following developments in the Middle East this morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack.
Araw ng Martes, ika-anim ng Agosto, lumabas na lang sa balita ang hindi inaasahan ng marami. Kahit si Putin ay nagulat sa ginawa ng mga Ukrainians. Pinasok ng brigada ang ilang bayan malapit sa border ng Kursk. Ilang maliliit na engkwentro ang naganap sa pagitan ng Ukrainians at ng Russian Border Patrol, kapulisan at ilang sundalo. Pero hindi ito nagtagal. Sa oras ding iyon, biglang umulan ng upload ng social media ng mga pro-Ukraine bloggers at ipinakita na nakontrol na ang mga tatlumpung maliliit na barangay sa Kursk at ang nasakop ay halos kasing laki ng buong Bataan. Binalita ito ng Reuters ngayon lang ikalabing apat ng Agosto na patuloy sa pag-abanse ang Ukrainian sa Kursk at umabot na sa pitumpung maliliit na barangay ang kanilang nakuha.
Makikita ngayon sa social media ang paglagay ng kanilang bandila sa ilang gusali at ipinakita rin na may mga sumukong sundalo ng Russia na sa unay nakipaglaban doon sa border. Binalita din na maraming armored vehicles ang napasabog ng Russia. Subalit may mga nagsasabi na nag-iingat ang Russia sa pagbomba sa Kursk dahil hindi nito gustong mapulbos ang lugar katulad ng ginawa nila sa Ukraine. Gayunpaman, heto na ang mga Ukrainians at patuloy pa rin ang pagdami ng mga kasundaluhan sa lungsod ng Sumy. Napansin din na nagro-rotate ang mga sundalo sa Kursk ng dalawa o tatlong araw ang palitan. Yung mga nasa harap ay babalik sa likuran upang magpahinga pagtapos ng ilang araw at magpapalitan muli. Patunay na ang incursion ng Ukraine ay pinagplanuhan. Paano nautakan ng mga Ukrainians si Putin? Matapos ang emergency evacuation ng mga taga-Kursk, binalita sa Al Jazeera na pati sa Belgorod na nasa ibaba ay nagdeklara na rin ng state of emergency. Marahil dahil sa nasasaksihan ang patuloy na pag-abanse ng mga Ukrainians papuntang kanan at ibaba. Ayon din sa ulat, isang daang sundalong Ruso ang nahuli at pinakitang sinasakay sila paalis ng lugar. Sa Africa News, ibinalita na libo-libo ang lumisan mula sa rehiyon ng Kursk. Mga matatanda at bata ang nagsiguro ng kanilang kaligtasan kung sakali nga namang magkaroon ng napakalaking labanan. Napilitang mag-evacuate yung mga nakatira sa kaliwa ng Kursk nang bigla na lamang sumulpot ang mga Ukrainians. Ayon sa ulat, pinutol ang tubig at kuryente sa lugar, pati ang internet. Sa France twenty-four pinahayag na lampas na sa isang daang libo ang in-evacuate. Tapos sa Politiko, binalita na habang umaabanse ang tropa ng Ukraine, sinalakay din ang mga air bases sa teritoryo gamit ang mga drones at missiles. Kasama sa inatake ay ang Savasleyka Air Base na pinag-iimbakan ng hypersonic Kinzhal missiles na nasa rehiyon ng Nizhny Novgorod. Sinabi din sa ulat na nasalakay din ang Borisoglebsk Aviation Center na nasa Voronezh region. Nung lumabas ang balita, kaagad-agad hinanda ng Russia ang mga anti-air defense at ilang drones ang napabagsak sa Belgorod, Bryansk, Orel at Rostov. Malinaw na ang pagpasok ng Ukrainians ay hindi haka-haka. Pero ano ang tunay na plano?
Marami ang nagtatanong kung ano ang tunay na balak ng Ukraine sa Kursk dahil tila wala silang mahihita sa pagsalakay sa rehiyon. Magpapadala lamang si Putin ng lalaban sa kanila bilang tugon at alam na mas marami pa ring sundalo ang mga Ruso kumpara sa Ukraine. Bukod dyan, kung magpupursige sila, hihina ang puwersa ng Ukraine na dumidepensa sa Donetsk at sa iba pang lugar. Sa makatuwid, pinahayag ng Ukraine Foreign Ministry na wala silang balak na sakupin ang lugar o permanenteng kontrolin ito. Kaya mas naging palaisipan ang incursion para sa mga sumusubaybay sa labanan. Pero may binanggit si Putin noong lumabas ang balita hinggil sa tunay na balak ng mga Ukrainians at pati mga taga-kanluran ay namangha. Ang hindi inaasahan ay kinumpirma ni Vladimir Putin sa isang pulong. Binalita ito ng Reuters na ang pag-atake ng Ukraine sa Russia ay para sa negosasyon ng ceasefire. Sa madaling sabi, nilusob ng Ukraine ang Kursk para gawing pampalit sa darating na peace talks at kung mananalo si Trump sa halalan ng Amerika. Ang Kursk ang kanilang pangsugal. Pwede nilang gamitin ito upang makipag-trade o makipagpalitan ng teritoryo. Isipin mo nga naman na kung magkaka-ceasefire bago matapos ang taong twenty twenty-four, hindi na nila makukuhang muli ang mga lupain ng Ukraine na ngayon ay kontrolado ni Putin. Kaya pala tumanggi si Zelensky sa peace talks noon dahil wala pa silang pangsugal. Kumbaga, ang Kursk ang hawak nilang bargaining chips. Dahil sa incursion, marami ang kumutya sa militar ng Russia kung bakit hindi napigilan ng pinakamalakas na hukbong sandatahan sa buong Europa ang pagpasok ng Ukraine. Kesyo pumaltos daw ang military at political intelligence ni Putin. Magaling daw itong espiya pero hindi naging isang sundalo. Kaya maraming hindi nakikita sa labanan. Ayon sa ilang analysts, nagtuon ng pansin ng Russia sa opensiba at nakalimutan na raw ang depensa. At ang huling hinala ng marami kung bakit nakapasok ang Ukraine ay may kinalaman sa humihinang Russian military. Mababa raw ang moral ng kasundaluhan ng Russia kumpara sa mga Ukrainians na nagtatanggol lang sa kanilang bansa. Anong aral ang mapupulot dito? Tagumpay na sana ang pagsakop ni Putin sa Donetsk ng Ukraine. Ngayong darating na ang peace talks ng Europa at ng Amerika, mapapasa kanya na ang rehiyon. Pero ang pagsalakay ng mga Ukrainian sa loob ng Russia ay ikinagulat ng madla at naging palaisipan sa mamamayan. Hindi pala pagsakop ang tunay na plano, kung hindi upang makakuha ng pampalit sa mga naagaw na teritoryo. Isang mautak na hakbang para sa mga Ukrainians at nakakadismaya para sa Pangulo ng Russia. Sabi nga, huwag magbilang ng manok hanggat hindi pa napipisa ang itlog.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.